Oh, napano ka, iha?
Grabe na talaga yung panahon ngayon, Chong. Yung mga binubuga ng sasakyan ay nakaka-apekto <coughs> na sa atin. May solusyon ka ba dito, Chong?
Iha, may solusyon tayo sa air pollution na yan. Pero may dahilan kung bakit ito nangyari dito sa ating kapaligiran. Dahil kapansin-pansin na dumadami ng ating sasakyan, dumadami ang ating mga factories, at yung chemical natin lumalala na siya. Nang dahil sa pagbuga ng mga chemical ay nakakasira ito sa ating kapaligiran.
Ang balat ang pinakamalaking bahagi ng katawan ng tao kung saan ang epekto ng hangin sa kalusugan ng tao ay dapat bantayan. Dahil ang hangin ay maaaring maging banta sa pagkabuo ng kalusugan at buhay ng isang individual. Sa modernong panahon, peligroso na para sa kalusugan ng isang tao ang mga hanging pumapasok sa tahanan, tulad ng usok na mula sa sigarilyo, sasakyan at pabrika. Ipinapakita rin ng mga scientific research ang epekto ng hangin sa kalusugan ng tao, kung saan ang hangin ay maaaring magresulta ng allergy reaction sa ating mga balat. Habang maruming hangin naman ay maaaring makapinsala sa anyo ng pagkakaroon ng failure sa baga ng isang tao.
Kaya iha, dapat nating alagaan ang ating kapaligiran upang maiwasan natin ang air pollution.
Ay, alam ko na, Chong, kung anong gagawin natin para maiwasan natin ang air pollution dito sa ating kapaligiran. Patayin ang makina ng sasakyan kapag hindi ginagamit at patayin din ang air conditioner ng sasakyan. Gumamit ng bisikleta para mabawasan ang ating air pollution. Magtanim ng mga halaman at mga puno para mas maraming oxygen at makuha ng mga puno at halaman ang carbon dioxide na ipinapalabas natin sa ating katawan.
Pangalagaan natin ang ating inang kalikasan para magkaroon tayo ng magandang kinabukasan para sa ating lipunan. Ito ang number one sa ating kapaligiran.